Kakapusan sa pananalapi ang nag-udyok sa isang babaeng empleyado ng isang pawn shop para nakawan ng pera ang kanyang pinagtatrabahuhang opisina sa bayan ng Talavera, Nueva Ecija. Ayon sa ulat ng pulisya ng Talavera, inireport sa kanilang tanggapan ang umano'y insidente ng nakawan na naganap sa seven millimeter Pawn Shop and uh, Money Changer sa Barangay Marcos, Talavera. Ayon sa trenta'y nuwebe anyos na babaeng appraiser na siyang complainant, nung siya daw ay uh, nag-o-audit na ng kanilang pera bandang alas singko ng hapon ay nadiskubre niyang kulang ng twenty-three thousand five hundred pesos ang uh, pera. Dahil dito ay nagsagawa ng imbestigasyon sa mga naging transaksyon noong maghapon na yon ang opisina at inimbestigahan ang mga empleyado. Sa mga pagtatanong ay umamin ang twenty-five anyos na kasamahan nilang empleyada na kinuha umano niya ang nawawalang halaga sa pamamagitan ng paglipat nito sa kanyang G CASH account. Ito naman ang naging dahilan para i-report at iparesto sa otoridad ang babae na naharap sa kasong qualified theft. Iniulat ng Department of Trade and Industry Nueva Ecija sa idinaos na Kapihan with Media ang mga gampanin at estado ng mga ipinatutupad na programa sa katatapos na ikatlong bahagi ng taon. Kabilang narito ang pagtulong sa mga M S M E na mailapit ang mga produkto sa merkado sa pamamagitan ng pagbubukas ng mga karagdagang O T O P N U C sa mga pasyalan sa loob at labas ng lalawigan, ang pagsusulong ng mga trade fair, product expo at uh, iba pa. Maliban dito, nagbigay din ng mga kasanayan para sa mga magninegosyo at mga benepisyaryo ng Comprehensive Agrarian Reform Program na tinuruan sa pagproseso ng wine, kalamansi at soybean, gayon din sa digital marketing. Nagsagawa rin ang D T I Nueva Ecija ng art painting workshop para sa thirty persons deprived of Liberty, katuwang ang Cabanatuan City District Jail. Ipiliwanag din ng tanggapan ang mga kasalukuyang proyekto sa ilalim ng Youth Entrepreneurship Program, Shared Service Facility, Kapatid Mentor M E, Bagwis, Diskwento Caravan, Market Digitalization at marami pang iba. Inianunsyo na rin ng D T I Nueva Ecija ang mga nakalinyang aktibidad sa paggunita ng Consumer Welfare Month tulad ang pagkilala para sa pinakamaringal na pamilihang bayan, bagwis at natatanging stakeholders ng ahensya.
Nakadampot ng apat na katao ang operatiba ng Nueva Ecija Police Provincial Office sa pinakabagong operasyon ng iba't ibang istasyon sa lalawigan nitong October ten, twenty twenty-four. Batay sa mga ulat na isinumite kay Police Colonel Ferdinand De Hermino, Acting Provincial Director NEPPO, apat na wanted persons ang nahuli sa magkahiwalay na Manhunt Charlie Operations na inilunsad sa lalawigan. Inaresto sila ng mga elemento ng Muñoz City Police Station para sa paglabag sa Republic Act seventy-eight thirty-two, Palayan City Police Station para sa Qualified Theft, Zaragoza Municipal Police Station para sa estafa, at sa San Leonardo Municipal Police Station para sa paglabag sa Republic Act ninety-two sixty-two. Nasa kustodya na ngayon ng mga nabanggit na himpilan ng pulisya ang mga naarestong akusado para sa kaukulang disposisyon. Ayon kay Hermino, nananatiling dedikado ang NEPPO sa Manhunt Charlie Operations sa probinsya na patuloy na tinutugis sa mga natitirang pugante sa pamamagitan ng walang patid na pagsisikap ng mga kapulisan.